Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay naobserbahan ng mga tao ano po, sa paligid nila. Ang pamagat natin paksa, bakit napakarami ng mga fake na Kristiyano. So ang Kristiyano po ay isang tao na tumanggap at lubos na nagtitiwala kay Jesus bilang tanging tagapagligtas sa kasalanan. Buksan po natin ang nakasulat po sa ito po sa one tatlo labing anim. Ang one po yung pang-apat po sa New Testament. So, tingnan po natin nakasulat dito. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yun o, ang mga nagtitiwala ay ay buhay na walang hanggan. So sila po yung mga tunay na Kristiyano. Sa Gawa labing anim, dalawampu't isa, tingnan po natin ang nakasulat dito sa talata na to. Kaya sabi po dito, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. Yun. So kasi sa unahan na verse nakalagay, nagtatanong po yung jailer. Sabi, anong dapat kong gawin para maligtas? Sagot nila, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. So, tingnan naman po natin ang nakalagay po sa Efeso dalawa, uno hanggang siyam. Sabi rito, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo, hindi ito nakasalalay sa mabuti ninyong gawa, para walang maipagmalaki ang sinuman. So, pa- paano raw naliligtas? Sa pamamagitan ng pananampalataya. So, yung pong mga Kristiyano, yung mga ligtas na, ano po? Kasi sumampalataya sila sa Panginoon, sa Panginoon sa Kristo. So, ang mga Kristiyano po, uh, ang puso po ng isang Kristiyano, naninirahan po ang Espiritu ni Kristo. Ano po? Buksan po natin nakalagay po sa Efeso tatlo, labing pito. So, ito po nakasulat, Para manahan si Kristo sa mga puso niyo dahil sa pananampalataya ninyo. Pinapanalangin ko rin na maging matibay kayo at matatag sa pag-ibig ng Diyos. Ayan. So, ang yun ang kalooban ng Diyos, sumampalataya tayo kay Jesucristo. Ano po? So, ibig sabihin ng pananampalataya, hindi lang paniniwala, kundi pagtatalaga ng buhay, no, commitment sa ating Panginoon, pagtitiwala sa Kanya. Sa unang Korinto anim, labing siyam, puntahan pa naman po natin, nakasulat po doon. Ito pa nakalagay, tama ba? Tingnan ko muna kung tama. Labing siyam. Yun. So, sabi dito, hindi ba't ang katawan niyo ay templo ng banal na Espiritong tinanggap ninyo mula sa Diyos at nasa inyo? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi nasa inyo, kundi sa Diyos. Ayan. So, kapag po sumampalataya tayo sa Panginoon Jesucristo, ang mangyari po, mananahan sa atin ang banal na Espiritu. So, sa Roma po, tingnan po natin nakasulat, Roma walo, labing isa. Ito po naman ang nakasaad. Tingnan niyo rin po sa Bible niyo para masigurado niyo na yung talaga nakasulat. Sabi rito, ang dahil nasa inyo ang Espiritu ng Diyos na muling bumuhay kay Jesucristo, siya rin ang magbibigay ng buhay na buhay sa inyong mga katawang may kamatayan. Gagawin niya ito sa magitan ng kanyang Espiritu nga nasa inyo. Yun. So, tayo pong mga Kristiyano, mga sumampalataya sa Panginoong Jesus, nasa, nasa atin ang Espiritu ng Diyos na siyang bumuhay sa Panginoong Jesus. Kaya tayo rin po ay bubuhayin ng Panginoon. Ano? Bubuhayin muli sa mga patay. So, isa pa pong basahin po natin yung nandun pa rin sa Roma, walo siyam. Ito ba nakalagay? Pero hindi na kayo nabubuhay ayon sa makasalanang pagkatao, kundi ayon sa patnubay ng Espiritu, kung totoong nasa inyo na nga ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang taong Espiritu ni Kristo, siya'y hindi kay Kristo. Yan, no? So, ang tao po na dinidescribe po dito ay hindi Kristiyano. Kaya maling katawagan po ang pekeng Kristiyano. Pwede lang po tayo maging Kristiyano o kaya hindi tayo Kristiyano. Na kay Kristo tayo o wala tayo kay Kristo. Ano po? Buksan po natin ang Mateo dalawampu't dalawa, tatlo.
Ito po nakalagay, sinugo niya ang kanyang mga alipin upang tawagin, tama ba, mga inaanyayahan. Teka, mali yata, no? Buksan natin. Sa tatlumpu. Talata tatlumpu. Pareho din bang chapter? Sapagkat sa muling pagkabuhay, hindi na sila mag-aasawa, magiging tulad sila ng mga anghel sa langit. Yun. Okay. So, so tayo po, no, buhayin din muli ng Panginoon. Ano po, yun ang ibig sabihin po nun. Magiging uh, katulad tayo ng anghel, ibig sabihin, hindi rin tayo mag-aasawa na sa langit. Ano po? Okay, so ngayong nasabi na natin po ito, may mga nagtatanong kung bakit mayroong mga peking Kristiyano. Dahil po siguro sa pag-uugali ng mga Kristiyano, ano po, o mga taong akala nila Kristiyano sila o sinasabi nilang Kristiyano sila. Pero hindi talaga sila mga Kristiyano. Marami pong dahilan kung bakit iniisip ng mga tao na Kristiyano sila samantalang hindi naman sila sa Kristiyano talaga. Isang dahilan po ay mga maling katuruan. So kapag hindi wastong aral pong tinuturo ng isang simbahan, yung mga mananimba, hindi nalalaman ang katotohanan ng salita ng Diyos. So paano sila makakalakad ng kasabay ng Banal na Espiritu kung wala sa kanilang katotohanan? Ano po? So, lagi ko na pong kino-quote dito yung sinabi ng Panginoong Jesus habang nananalangin siya sa Ama sa langit, ang iyong salita ang katotohanan. So, kung pinapangaral sa isang iglesia, no, sa isang simbahan, hindi salita ng Diyos, kundi salita ng tao, doktrina ng mundo, ano po, tradisyon ng simbahan, paano po doon makakakilos ang banal na Espiritu? Aalis po doon, ano po, hindi po tayo pananahanan ng Espiritu ng Diyos. Okay, so, naniniwala pong iba na kapag nakapagsambit sila ng panalangin, o kaya lumapit sila sa harapan at nag-altar call, magiging Kristiyano sila. Marami naniniwala na kapag sinagawa nila ang ilang tradisyon ng simbahan gaya ng pagpapabinyag ng sanggol, magiging Kristiyano sila.
O kapag marami na silang nagawang kabutihan, magiging okay na sila sa paningin ng Diyos. Iba naman po naniniwala na kapag palagi silang nagsisimba at hindi sila uma-absent, sigurado na kaligtasan nila. Ang punto po natin dito, hindi po lahat na nagsasabi na Kristiyano sila ay talagang mga Kristiyano. Pero kampante sila na okay ang katayuan ng kaluluwa nila. Pero napakalungkot po na ang mga buong buhay ng nag-aangkin na Kristiyano sila, biglang maririnig ang araw, no? Biglang maririnig po nila sa araw ng Panginoon. Sasabihin ni Lord, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo mga gumagawa ng kasamaan. Yan po ay nakasulat sa Mateo pito, dalawampu't tatlo. Ang maliwanag po na tinuturo ng Biblia ay kapag naligtas ang isang tao, siguradong nababago ang buhay niya. Dahil isa na siyang bagong nilalang. Wala nang dating pagkatao, siya'y bago na. Yan po yung mabasa niyo sa ikalawang Korinto lima, labing pito. Magsusumikap po ang isang tunay na born-again Christian na parangalan at luwalhatian si Kristo sa pamamagitan po ng pamumuhay na nakakalugod sa Diyos. Ano po? So, puntahan po natin ang nakasulat po sa Unang Pedro, isa, talata labing lima. Ito po nakasulat dito, Banal ang Diyos na tumawag sa inyo, kaya dapat magpakabanal din kayo sa lahat ng ginagawa niyo, sapagkat sinabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Yan. Okay, so ano pa po ang sinasabi ng Biblia? Sa Kabanata apat, talata isa hanggang apat, medyo mahaba. Dahil naghirap si Kristo sa katawang tao niya, dapat ay handa rin kayo maghirap sapagkat hindi na gumagawa ng kasalanan ang taong nagtitiis ng hirap. Hindi na siya sumusunod sa masamang niyang ugali, kundi sumusunod na siya sa kalooban ng Diyos. Kaya, huwag na ninyong gawin ang mga ginagawa niyo noon. Ang mga bagay na gustong gawin ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos, puno ng kahalayan, ang buhay niyo noon, at sinunod niyo ang, ang nasa ninyong laman. Palagi kayong nagtitipon-tipon para mag-inuman at gumawa ng mga bagay na kahiya-hiya.
At sa, sa pagsamba niyo sa inyong mga Diyos-Diyosan, kung ano-ano pang masasamang bagay ang ginagawa niyo. Pero nagtataka ngayon sa inyo mga taong hindi kumikilala sa Diyos kung bakit hindi na kayo nakikisama sa magulo at maluho nilang pamumuhay, kaya nagsasalita sila ng masama sa inyo. So may pagbabago po na makikita sa buhay ng isang tao na Kristyano. Diba? So, ang pananampalataya na totoong nakapagligtas ay magbubunga po ng yun. So, may bunga po, ano po, ang buhay ng isang mananampalataya. Makita po niya sa Santiago dalawa labing pito at saka dalawampu't anim. Kaya kung walang mga gawa na ng pag-ibig sa buhay po natin, ano po, kung puno po tayo ng galit sa kapwa, ng hatred, sabihin po natin ang maiging sarili po natin. So ito po pinapagawa ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Basahin po natin ang nakalagay sa Ikalawang Korinto labintatlo, lima. Ito po nakasulat. Suriin niyo inyong sarili kung talagang may pananampalataya kayo kay Kristo. Tingnan niyo mabuti ang inyong sarili. Hindi niyo ba alam na si Kristo ay nasa inyo maliban na lang kung hindi kayo tunay na mananampalataya? Yun. So, tunay nga po na kung hindi nagre-resulta sa bagong buhay at mabubuting gawa ang pagsasabi na Kristiyano po tayo, hindi totoo ang profession natin. Hindi tayo talaga mga Kristiyano. Ganun pa man po, kahit na sinasalamin ang buhay natin, ang Panginoong Jesus sa puso po natin, hindi po tayo perpekto. Nagkakasala pa rin tayo. At niloloko po natin ang ating sarili kung nag-aakala tayo na hindi na tayo makakagawa ng kasalanan. Ano po? Basahin po natin na nakalagay sa Unang Juan, isa walo. Hmm. So, hindi po ibig sabihin na Kristiyano na tayo ang totoo. Hindi na tayo magkakasala. Ano nakalagay dito? Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ating mga sarili, wala sa atin ang katotohanan. Yun. Pero ibig po, hindi po ibig sabihin no na Palagi tayong gumagawa ng excuse, ano po, pag nagkakasala tayo. Kundi ang ginagawa po natin, daily repentance. So, ganun pong ginagawa ng mga tunay na Kristiyano sa paghahanda po natin sa pagdagit na tinatawag o rapture ng church. So, pag nagkakasala po isang Kristiyano, inaabangan ng karamihan ang pagkakamali natin, ano po, para kondinahin ang mga grupo po ng mananampalataya. Ano po? So, kaya tayo pinapaiwas ni Pablo sa lahat ng mukhang masama. Ano po? Nakalagay po sa Unang Tesalonica, hindi malinaw dito sa Tagalog, pero sa English po nakasulat, abstain from all appearance of evil. So, mukha palang masama, iwasan na natin. At mamuhay tayo sa paraan ng karespeto para sa mga tagalabas. Ano po? So, Unang Tesalonica, puntahan po natin nakasulat dito. Apat, labindalawa. Nang sa ganon, hindi nyo na kailangang umasa sa iba at igagalang kayo ng mga hindi mananampalataya. Yun. So, hindi po dapat gawin ng mga Kristiyano ay gumawa po ng paulit-ulit na kasalanan. O yung sinasabi po na habitual sin. Puntahan po natin ang unang Juan, tatlo anim. Ang sino mang nanatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Yun. So, habitual sin, nagpapatuloy sa kasalanan. Ibig sabihin, alam na niya na kasalanan yung gagawin niya, ginagawa pa rin niya. No? Yun. So, ang mga nagkakasala ng paulit-ulit ay napatunayan na hindi nila kilala si Kristo at hindi sila nanatili sa Panginoon. Ano? Kahit pa mukhang napakarelihiyoso nila at akala ng maraming tao na iba na Kristiyano sila. So, habang lumalago po sa pananampalataya ng isang Kristiyano, pakikitaan po siya ng ebidensya ng tunay na kalikasan ng isang Kristiyano, katulad po ng pag-ibig ng Diyos, pagtalikod po sa kasalanan, at paghiwalay po sa sanlibutan at paglagong espiritual, ano ba po? At pamumuhay na masunurin sa Diyos. So, yung hindi po Kristiyano, ginagawa palagi yung labag sa kautusan ng Diyos, sa kalooban ng Diyos. Pero pag tunay na Kristiyano ka na, tumanggap ka sa Panginoon Jesucristo, nagsuko ka ng Panginoon sa Diyos, naging masunurin ka na. Ano po? So, katulad po sinabi ni Pablo sa mga taga-Roma, ang totoong anak ng Diyos ay malaya na sa kasalanan. Pinalaya ni Kristo at naging alipin ng Diyos. At ang resulta po nito ay buhay na walang hanggan. Basahin po natin nakasulat po dito sa Roma anim, dalawampu't dalawa. So, puntahan po natin, buksan po ninyo mga banal na kasulatan nyo. Ito. Ito po nakasaad. Pero pinalaya na kayo sa kasalanan at alipin na kayo ng Diyos, at ang dulot nito ay kabanalan at buhay na walang hanggan. Yun. Sa napakaganda po, no? So, yan po yung tunay na Kristiyano. So, hindi po Kristiyano yung nagsasabing Kristiyano siya o dahil member siya ng isang sekta, kundi yung mga nakipag-isa kay Kristo Jesus. Tinalagdan ng kasalanan at tinalaga ang buhay. Nagsuko ng buhay sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoon Jesucristo. So kayo po na ngayon lang po nakapakinig ng ganitong mga programa, ini-invite ko po kayo na dumulog tayo sa Diyos. Ano po? Huwag po tayong maging kampante na akala natin porke miyembro tayo ng isang sekta, okay na tayo sa paningin ng Diyos. Ang, ang makakapasok po sa langit, hindi po natin, uh, hindi po I D po natin yung mga relihiyon natin. Ang kailangan po sa langit ay relasyon, hindi po relihiyon. So, paano po tayo magkakaroon ng relasyon sa Diyos? Talikuran ng kasalanan at tanggapin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at sarili nating tagapagligtas. So, imbes na tayo ang nasusunod sa buhay natin, bigay natin ang manobela sa Panginoong Jesucristo. So, imbes na nagtitiwala tayo sa sarili natin para makapasok sa langit, kung ano-ano ang ginagawa natin, wala po tayong magagawa para maligtas po natin ang sarili natin. Ang kailangan po natin, si Jesucristo bilang tagapagligtas. So, sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming pasalamat, Panginoon, sa salita niyo.
Na naunawaan ko na ngayon, Panginoon, kung sino po ang tunay na mga Kristiyano. Panginoon, ayoko pong maging peke, Lord, na mali ang akala ko, Panginoon, na Kristiyano ko. Gusto ko pong maging totoo. Kaya, Panginoon, nagsisisi na po ako sa lahat ng kasalanan ko. Tinatalikdan ko na po lahat ng kasamaan at karumihan at kasalanan, Panginoon. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng iyong bugtong na anak na si Jesus na tumulo sa krus ng Kalbaryo. At Panginoong Jesus, binubuksan ko ngayon ang aking buhay, kayo na po maghari, Panginoon. Kayo na rin ang aking maging tagapagligtas. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo at susunod sa inyo hanggang sa huling hininga. Panginoon, mabubuhay para sa inyo lamang. At Panginoong Jesus, kayo na po ang umupo sa trono ng aking buhay. Kayo na maghari, Panginoon. Paspasin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu. Kung maintindihan ko po ang inyong salita, maisagawa ko po ito sa pang-araw-araw na pamumuhay at mapagtagumpayan ko po ang lahat ng lalang ng dyablo. Maraming salamat, O Diyos, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa kapatawaran ng lahat ng kasalanan at sa buhay na walang hanggan na tinatanggap ko po sa inyo simula sa araw na ito. Dahil sumasampalataya po ako kay Jesucristo bilang aking sariling tagapagligtas at Panginoon. Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin. Na hindi niyo po hinayaan, Lord, yan ang patuloy ako sa spiritual na kamangmangan, Panginoon. Kundi hinayaan niyo na marinig ang mabuting balita ng kaligtasan sa sandaling ito. Thank you, Lord, sa grasya ninyo ang habag sa akin. Ito aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, manalangin kayo niyan, magalak kayo, magtatalon kayo sa tuwa. Dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan po ninyo, kahit gaano pa kalaki yan, ano po? So, para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo si Jesucristo at maintindihan niyo ang plano ng Diyos para sa atin, isang buhay na ganap at kasisiyahan. So, muna po maghanap kayo ng church na kung saan mo pinapangaral, hindi tradisyon ng simbahan, hindi doktrina ng tao, hindi filosofiya ng mundo, kundi ang salita ng Diyos mula Genesis hanggang Revelation, walang dagdag, walang bawas, puro, at uh, ang mga tao po ay malayang magbasa ng Bible sa sarili nila, hindi po sila binabawalan ng kanilang mga pastor ministro.
At sa muli po maghanap tayo ng church na kung saan po ang pangalan ng Panginoon Jesucristo lang ang tinataas. Hindi po pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, hindi pangalan ng pastor o founder ng church, ginagawa ang sarili niya na appointed son of God. Hindi po pangalan ng sekta o ng iglesia, ano po? Kundi tanging Panginoon Jesucristo lamang dahil siya lang po ang tanging daan patungo sa Diyos. At sa muna po tayo ng church na kung saan ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po na-bless po ng programa natin ngayon, ipagsabi niyo po sa mga type, ikalat niyo po, ano po sa kakilala niyo, kapitbahay niyo, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi nila kailangan mga pasa dilim o kaya mapilitang manood ng programa Ang Dating Daan, kung saan pinapaikot lang kayo ng host, pinapabilib kayo sa dami ng alam niya sa Bible, pero ang gusto nilang gawin, dalhin lang kayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta, wala sa relihiyon. Ang kaligtasan po nating lahat, kundi nasa pananampalataya kay Jesucristo. Ano po? Wala po tayong pwedeng gawin para maligtas, kundi manalig kay Jesus Christ bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. So kung meron kayong mga dagdag na feedback, tanong, suggestion, comment, prayer request, o kaya praise reports, pwede kayo mag-email, mag-text, kaya mag-tweet sa akin, o magsulat kayo sa baba, may mga space dyan, kung saan kayo pwedeng sumulat. At kung kayo naman po hinihipo ng Panginoon na maging supporter ng ministry na to, pakiisa sa pagliligtas ng kaluluwa, welcome po yung mga tulong ng panalangin at tulong ng pinansyal. So, nga susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po ang lahat ng kadakilaan, ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. At pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.